Asahan daw na hindi magiging tikom ang bansa sa inilabas na bagong 10-dash line map ng China kung saan nasakop ang exclusive economic zone ng Pilipinas.
Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na patuloy na ipaglalaban ang ating karapatan sa teritoryo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Sasagot ang Pilipinas sa inilabas na bagong 10-dash line map ng China's Ministry of Natural Resources ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sakop kasi sa 2023 standard map ng China ang exclusive economic zone ng bansa sa West Philippine Sea.
We received the news that now the 9-dash line has been extended to the 10-dash line. And so we have to respond to all of these, and we will. But again, these are operational details that I would prefer not to talk about.
Patuloy daw tayong maninindigan sa paglaban sa ating sovereignty at karapatan sa teritoryo. Nagtanong naman si PBBM kung plano ba niyang baguhin ang strategy o approach sa usapin. Nanindigan siya sa pagtalima at pagpapatupad sa international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
And that I think puts us on very solid ground in terms of our claims for territorial sovereignty, for maritime territory. And this has been validated and supported by many, many countries around the world.
Malaking tulong na raw ang suporta ng ibang mga bansa para sa patuloy na paglaban at pagdepensa sa ating maritime borders. Una nang pinalagan at nireject ng Department of Foreign Affairs ang bagong 10-dash line map ng China. Samantala, ngayong araw, pinangunahan din ng Pangulo ang National Peace Consciousness Month at deklarasyon sa Palawan bilang insurgency-free. Dito, kinilala niya ang tulong ng lokal na pamahalaan sa pagpapasuko ng mga rebelde sa iba't ibang lugar. Sa usapin naman ng kapayapaan, isa ang chief negotiator sa peace talk sa MILF na si Professor Miriam Coronel Ferrer sa mga recipient ng prestihiyosong Ramon Magsaysay Awards ngayong taon. Kinilala si Ferrer sa efforts nito sa non-violent peace-building strategies. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.